Ayun, may ibon, guys, oh. Di ba? Wow. Nice. Tingnan nyo langit, guys. Ay, langit, oh. <clears throat> Perfect talaga ang ano dito, no? Ang ating view. So nice here. Yan, guys. And then makikita niyo dry na yung ibang mga, dry na yung sa sobrang sa tindi ng init, guys. Dry na yung ano, oh, yung mga damo. Ayan. Ayan, oh, dry na sila. Dry na yung ating mga damo, guys. Oh, di ba, guys? Ayan. See? Ganda. Alright. Bakit kaya pag mga green, ang ganda tingnan sa ano, sa video? Pag mga green, ano. Ayan, dyan na yung kadugsong ng ilog, guys. Yung may mga tubig na yan, guys. As you can see.